Magandang araw po sa inyong lahat. Well, uh, alam niyo po, normally nagla-live ako, no, sa aking mga Spokes Hour. Pero ngayon po, rinecord ko dahil ayaw kong magkamali. Maselang po ang ating pag-uusapan ngayon. Bakit ba nakansela ang confirmation of charges ni Tatay Digong at ang dahilan na sinabi ng hukuman ay inability to stand trial? At ano na ang mangyayari matapos itong kanselasyon nito? Well, unang-una po, no? Ang sabi ng hukuman talaga, unable to stand trial. Dalawa po yung inability na yan. Yan ay physical o di naman kaya mental. Now, kung physical, ang sabi naman po ni uh, Kitty Duterte ngayon, eh mukhang malakas ang tatay niya. So, hindi po yan physical. Pero pag sinabi namang mental, hindi naman po ibig sabihin yan na wala na sa tamang pag-iisip si Tatay Digong. Siya'y eighty anyos at alam naman natin na kapag eighty anyos ka na, eh medyo limot-limot ka na, no? At kapag ika'y limot-limot na, eh hindi mo talaga maintindihan kung ano yung mga paratang sa'yo at hindi ka talaga magkakaroon ng pagkakataon na depensahan ang iyong sarili. So isipin na lang po natin, hindi po yan physical na kapansanan, hindi po yan mental na kapansanan, kung hindi, talagang limitasyon dahil nga po sa edad ni Tatay Digong na eighty. At sino ba naman ang eighty na hindi na nagiging limot-limot? Siyempre, yung pagiging limot-limot, nakakaapekto rin yan dun sa kanyang pagkakaintindi ng mga paratang laban sa kanya at kung ano yung mga depensa na po pwede niyang um, gamitin, no? Para mapatunayan na hindi siya nagkakasala. Now, ang tanong, saan na tayo patungo matapos ito? Well, ang sabi po ng hukuman, eh, hindi sila mag-i-schedule hanggang hindi maresolba yung mga iba pang mga pending na uh, motions na nakabinbin at mukhang hindi sila makakapag uh, um, tuloy ng uh, pagbibista ng confirmation of uh, charges kung talagang wala sa tamang uh, kakayahan ang uh, Tatay Digong na harapin ang mga paratang sa kanya. Nag-issue rin ng uh, statement itong si uh, Kaufman, ang lead counsel, at inulit niya sa pagka- pangatlong pagkakataon na ang dahilan kaya hindi nga siya po pwedeng humarap sa kanyang paglilitis ay totoo. Yan ay napatunayan na gamit ang siyensya at mga dalubhasa. So, pinasisinungalingan niya yung mga paratang ng mga biktima na umiiwas lang sa paglilitis si Tatay Digong at inulit niya na yung pagkakabalik ni Tatay Digong sa pamamagitan ng interim release ay nakasalalay sa kasunduan sa gobyerno ni Marcos. Now, pangatlong beses na po ito na sinabi ni Attorney Kaufman na talagang ang kalayaan ni Tatay Digong ay nakasalalay sa mga Marcoses. Alam niyo na naman po ang aking paninindigan dyan. Naniniwala po ako na unang-una ang problema ang gumawa ay ang mga Marcoses. So sa tingin ko po, hindi para bigyan ng solusyon ng mga Marcoses ang kapalaran ni Tatay Digong. Talaga pong pinadala nila siya sa The Hague dahil nais nilang ma- ma- matanggal ang malaking tinik sa kanilang kagustuhan na manatili sa kapangyarihan forever and ever. Isang bagay na kamuntik na nagawa ng kanyang ama na antala lamang dahil nga sa People Power One na ginagaya ngayon sa iba't ibang parte ng daigdig, ginaya sa Eastern Europe, ngayon ginagaya sa Indonesia at sa iba, at iba pa pang mga lugar. Pero ang tanong, talaga bang wala ng ibang solusyon para mapalaya si Tatay Digong? Well, unang-una po ha, lilinawin ko. Uh, bagamat galit na galit sa akin si Kaufman, naintindihan ko ang kanyang kalagayan ngayon. Limitado ang kanyang options. Bakit? Kasi po itong inability to stand trial, eh malabo po. Walang sinasabi ang I C C Rome Statute kung itong inability na ito ay maging permanente. Ang remedyo kapag merong inability to stand trial, e panandalian, hindi itutuloy ang paglilitis hanggang uh, magkaroon na ng kapasidad ang akusado na depensahan ng kanyang sarili sa isang paglilitis. Paano kung permanente na yung inability to stand trial? Eh alam naman natin na kapag limot-limot, dahil nga sa katandaan, hindi na po maibabalik yan. Wala pong gamot dyan. So, paano nang mangyayari? Ito po talaga ang problema. Dahil sa Rome Statute mismo, walang nakasaad kung anong mangyayari kung permanente na yung inability to stand trial. Kaya nga po, siguro minabuti ni uh, Kaufman na ang solusyon na lang talaga ay interim release. At ang mabuti naman pong balita dahil dito sa desisyon ng korte na um, unable to stand trial si Tatay Digong, one hundred percent tingin ko mabibigyan na siya ng interim release. Ulitin ko po ha, dahil nagkaroon na ng conclusion ng hukuman na unable to stand trial itong si Tatay Digong, one hundred percent pwede siya mabigyan ng interim release. Ang tanong, saan? Siyempre, yan po ay sa isang lugar na kasapi pa rin ng I C C na uh, mer- merong obligasyon yung bansa na tatanggap sa kanya na tumupad sa mga kondisyones na sasabihin ng korte para sa interim release. Ibig sabihin po, under the ordinary course of events, hindi po po pwede sa Pilipinas yan dahil hindi na nga tayo naging miyembro ng I C C mula pa nung panahon na bumitiw nga tayo sa panahon pa ni Tatay Digong. Ang pwede lang pong mangyari ay kung papayag talaga ang Marcos administration na tanggapin si Tatay Digong by way of interim release at kung papayag ang hukuman. Kasi nga po, wala nang basihan para makipag-cooperate ang gobyerno ng Pilipinas I C C. Bagamat na lamang kung itutuloy talaga yung plano ni Marcos Junior na sumapi muli at maging miyembro muli ng I C C. In which case, po pwede talaga na magkaroon ng interim release. Pero talaga ba hong ang pagpayag na lang ng mga Marcoses ang tanging pag-asa para makauwi si Tatay Digong? Well, sa akin po, unang-una, wag naman po sana. Dahil sila nga ang uh, gumawa ng problema, ayaw ko naman na sila rin ang magbibigay sa, ng solusyon, bagamat yan ang sinasabi ni Imee Marcos. Dahil ang kapatid niya napakulong, siya naman daw ang gagawa ng paraan para mapalaya si Tatay Digong. Sinabi ko na rin na siguro ang pagkakakilala ko kay Tatay Digong, kahit ang katumbas niyan ay kalayaan niya o pagbabalik sa Pilipinas, eh baka mahirap matanggap ni Tatay Digong yung paghingi ng pabor para magkaroon ng utang na loob sa mga Marcoses, yung kanyang pagkakabalik sa kanyang um, uh, lupang sinilangan, lalong-lalo na sa Davao. So meron pa bang mga ibang pamamaraan para mapalaya si Tatay Digong? Eh samantalang, gaya ng aking sinabi, tahimik ang Rome Statute kung yung inability to stand trial ay maging permanente. Ang aking paninindigan, meron po. Totoo po, naghihimasok ako ngayon. Aminado ako naghihimasok. Pero paghihimasok ko naman po kasi ay dahil, number one, naniniwala po ako sa liderato ni Tatay Digong. Naging tapat ako maglingkod sa kanya at naniniwala po ako na kaya mahal na mahal si Tatay Digong ay hindi lang dahil siya sa kanyang personalidad, kung hindi pinakita niya ang isang liderato na nagbibigay solusyon sa problema ng, ta- ng taong bayan. Ibig sabihin, itong aking mga mungkahi naman po ay dahil na rin sa aking pagmamahal, pagrerespeto at pagnanais na mapalaya rin si Tatay Digong. Ako naman po ay nagsabi na, kung ako naman po ay nag-propose ng domestic legal remedy, hindi po yung paghihimasok doon sa I C C dahil ni minsan hindi ko talaga pinakailaman si Kaufman doon sa kanyang I C C. Ngayon lang po ako magbibigay ng mungkahi at wag naman po sana masamain dahil ang naging solusyon ni Kaufman ay talagang makipagkasundo sa mga Marcoses para tanggapin si, Pili-, si Tatay Digong by way of interim release sa I C C. Po, pwede po yan, kaya nga lang po, hindi naman garantyado na papayag din ng hukuman, una. Pangalawa, bagamat sinasabi natin na baka limot-limot na si Tatay Digong, alam ko po kung siya ay hindi limot-limot pa at talagang maninindigan, hinding-hindi po siya papayag na magkaroon ng utang na loob sa mga Marcoses. So ano po ang aking solusyon? Well, nakasaad din po yan sa Rome Statute, no? Magsasalamin po ako. Now, nakasaad po kasi sa Rome Statute talaga na itong inability na um, uh, humarap sa paglilitis ay dahilan para talagang matigil ang paglilitis. Okay? Now, ang tanong, paano nga kapag ang inability to stand trial ay permanente? Ibig ba sabihin yon? Forever na siyang nakakulong o di naman kaya forever siyang naka-interim release sa ibang bansa? Kasi po pwedeng mangyari po yan kay Tatay Digong, may interim release either sa France, sa Belgium, sa Netherlands o sa Japan. Pero siyempre, hindi yan ang gusto ni Tatay Digong. Gusto niya makauwi sa Pilipinas. Ang aking mungkahi, subukan, subukan lamang na ipadismiss na ang kaso. Ipadismiss na dahil nga eh, walang kakayahan si Tatay Digong para tumayo at depensahan ang sarili niya sa isang paglilitis. Eh sinabi ko na nga kanina, eh walang ganyang probisyon sa Rome Statute. So saan natin iaangkulo yung ating uh, motion para ma-dismiss na, no? Well, alam niyo kasi hindi gaya ng uh, uh, Batas Pilipinas na kapag wala na sa tamang pag-iisip ang isang akusado, ay eh, pwede nang ma-dismiss ang kaso. Walang ganyang probisyon sa I C C Rome Statute. Ang pwede lang, masuspend. O di naman kaya, ma-archive. Pero patuloy pa rin ang kaso, hindi madidismiss at ang akusado either naka-interim release or nakakulong. In fact, sa Tribunal for Rwanda, meron pong isang tao na talagang wala na sa tamang pag-iisip dahil napakatanda na rin, nandun lang siya sa kulungan kasama ni Tatay Digong, walang nangyayari sa kanya. Now, ang aking paninindigan, bagamat wala po talagang nakasulat na probisyon para ma-dismiss ang, ang kaso kapag hindi nakakayanin ng akusado na humarap sa paglilitis, meron naman po mga probisyon na po pwedeng gawing angkolo, anchor dun sa ating nais mangyari. Unang-una po, nandiyan na nga yung Article sixty-three na kinakailangan ang presensya ng akusado para nga ma-confront yung mga witnesses niya, at yung Rule one three five ng Rome Statute na nagsasabi nga na kapag uh, unable to stand trial, suspendido muna ang proceedings. Pero kapag sususpend mo ang proceedings um, at naging permanente instability, makatar- makatarungan ba yon? Sa tingin ko po, hindi. Kasi ang resulta po dyan ay pinaparusahan mo na yung akusado miski hindi pa napapatunayan ang kanyang pagkakasala. Di ba po? At yan naman po ay lumalabag din sa karapatan pantao. Lalong-lalo na dun sa karapatan ng speedy trial at saka dun sa presumption of innocence na pareho pong nakasaad sa International Covenant on Civil and Political Rights at saka dun sa European um, Convention on Human Rights. So ano pong legal na argumentong gagamitin para mapadismiss? Makikita po yan sa isang probisyon ng Rome Statute na nagsasabi na mga desisyon ng hukuman ay dapat sang-ayon din sa karapatang pantao. Saan ba ho nakikita yung probisyon na yan? Well, nandito po yan sa susunod na slide. Nakasaad po yan sa Article twenty-one three ng Rome Statute na ang pag-i-interpret ng um, probisyon ng Rome Statute ay dapat sang-ayon sa karapatang pantao. Okay? Now, ibig sabihin yan, kapag ang incapacity po or incapa, inca, yung, yung, yung inability to stand trial ay permanente, kinakailangan i-dismiss na ang kaso. Dahil kapag yan ay hinayaang tumuloy pa rin at mukha naman ang inability to stand trial ay permanente na, ibig sabihin, permanente na siyang naka-interim release or permanente na siyang nakakulong na parehong parusa. At meron din pong desisyon ang I C C mismo dito sa kaso ni Lubanga, no, na nagsasabi na kapag ang, ang akusado ay talagang hindi na po pwede humarap sa paglilitis at ito'y itutuloy pa rin ng hukuman, ang mangyayari po dyan ay magkakaroon ng abuse of process na tinatawag. Yun yung abuse of process doctrine. Ano ibig sabihin yan? Well, kapag papatuloy po yan at wala nang kakayahan talaga na humarap ang akusado, eh talaga magre-resulta po yan hindi lang sa paglabag ng uh, karapatang pantao, kung hindi a grave injustice. At ang kaya nga po sinasabi na that is a grave abuse of process. Kasi yung proseso mismo ng paglulut-, paglilitis ay magreresulta sa pag-abuso sa karapatang pantao.
At saka meron din pong Article fifty-three ang Rome Statute na nagsasabi na kapag hindi na posible ang isang fair trial dahil wala nang kakayahan humarap ang akusado sa paglilitis, eh kinakailangan justice demands that the interest of justice demands na kinakailangan i-dismiss na ang kaso. So anong sinasabi ko? Bagamat wala pong specific provision na na-, nakasaad gaya sa batas ng Pilipinas na yung ina-, inability to stand trial, limot-limot na, ay hindi dahilan para permanenteng ma-dismiss ang kaso, meron naman pong sapat na provision sa Rome Statute mismo, twenty-one three, yung ang interpretasyon ng Rome Statute ay dapat sang-ayon sa karapatang pantao, yung pagbabawal sa abuse of process, at saka yung provision na in the, in the interest of justice ang magagamit para nga po ma-dismiss ng tuluyan ang kaso kapag naging permanente, permanente na yung inability to stand trial. Now, um, meron pa ba ho tayong po pwedeng masandalan ng mga argumento? Well, tignan po natin, no, sa susunod na slide. Marami na pong mga desisyon ang lumabas, hindi lang po sa I C C, kung hindi doon sa mga iba pang international tribunal. Dahil ang I C C, isa lang naman po yan sa international tribunal na nagpapataw ng parusa sa mga gagawa ng war crimes at crimes against humanity. Um, marami na pong desisyon ang um, War Crimes Tribunal for the former Yugoslavia, tsaka War Crimes Tribunal for Rwanda. No? Now, ano po yung mga kaso na yan? Okay, sa I C T Y. Okay, yung sa tribunal, meron pong prosecutor versus Strugar. Kapag ang uh, akusado ay, yun na nga po, hindi na po pwedeng humarap sa paglilitis dahil hindi na niya masyado naintindihan kung anong paratang laban sa kanya at hindi niya masyado uh, maiintindihan kung paano niya bibigyan instruction ang kanyang uh, abogado, eh kinakailangan isuspende at kapag ito nga ay naging permanente, dapat ma-dismiss ang kaso. Isang kaso pa rin sa I C T Y, Prosecutor versus Sese. Yan, sinasabi naman na dapat isuspinde kapag ang kalusugan ng ang akusado ay uh, um, uh, magiging sagabal para siya ay makasapi sa kanyang depensa. Tapos dito nga sa I C C mismo, itong si Prosecutor versus Lubanga, o may talagang kapangyarihan ng hukuman na huwag ipatuloy ang mga proceedings kapag ang pagpapatuloy ng paglilitis ay makakasira sa integridad ng hukuman dahil yung paglilitis ay magreresulta sa unfairness or injustice. Isa pang kaso sa I C C din, Prosecutor versus Ruto. Ang abuse of process ay nangyayari kapag yung pagiging patas ng paglilitis ay madudungisan.
At ang tanging remedyo para ito'y maiwasan ay ang pagtigil sa paglilitis. Ibig sabihin, ang aking paninindigan, kung ang inability to stand trial ng Tatay Digong ay permanente, ang permanent inability to stand trial ay dapat magresulta sa unfair trial at dahil dito, ang tanging remedyo ay ang, pag, ang tuluyang pagdidismiss ng kaso. Okay? So yan lang po aking mensahe.